Nitong Oktubre, inanunsyo na ng PAGASA ang pagsisimula ng amihan season. Kaakibat nito ang pag-ihip ng malamig na hangin sa bansa. Kaninang madaling araw, bumagsak sa fifteen point four degrees Celsius ang temperatura sa Baguio City na siyang pinakamalamig na temperaturang naitala ngayong buwan ng Nobyembre.
Sa amihan kasi tayo, ano, northeast monsoon. So yan yung mga isang major factor na kung saan tayo ay bumababa ng temperatura. At uh, tama ka nga, fifteen point four ang naitala natin. At uh, ito naman ay uh, nagsisimula pa lang, ano. Uh, actually, naglalaro ito sa seventeen to fifteen, ganyan. Ganyan ang laro pa lang ngayon na November. But uh,
Pero ayon sa PAGASA, simula pa lang ito ng paglamig ng panahon. Pinakamalamig pa ring temperaturang naitala ngayong taon ay noong ikalabing anim ng Pebrero na bumagsak sa ten degrees Celsius. Bagamat gustong-gusto ito ng mga turista, ang residenteng si Farah hindi maiwasang mangamba sa kalusugan ng limang taong gulang nitong anak.
Grabe, grabe yung takot kasi ilang beses nang na-hospital 'to lang dahil sa hika. <laughs> Kaya syempre takot din. Pero more on the, basta ganun lang talaga, vitamins, ingat.
Ang estudyante namang si James halos hindi na makatulog dahil sa skin allergy. Anya, nakuha niya raw ito dahil sa biglaang pagbabago ng temperatura ng panahon.
Lamig. So ngayon, bihira na din ako umuwi kasi nga, syempre naka-adjust na ako dito sa malamig na weather ng Baguio. And then pagbababa ako, ano, nagkaka-allergies, skin allergies, gawa nga ng, ang tawag nito? Ah, hindi na siya sanay sa sobrang init. And then, nung pag-akyat ko din ng Baguio, wala akong allergic rhinitis. So dito siya na-develop.
Ang mga kondisyon nila Nanay Farah at James, tinututukan ng City Health Service Office ng Baguio. Madalas kasing sakit tuwing malamig at pabago-bago ang panahon, ang lagnat, sipon, ubo at iba pa. Mula Setyembre ngayong taon, nakapagtala na ang kanilang tanggapan ng four hundred thirty-six na kaso ng influenza-like illnesses at mas tumaas pa ang bilang nito sa pagpasok ng buwan ng Oktubre na pumalo sa five hundred seventy-three na kaso.
When, when it comes to the younger age group, yung mga bata, mas mataas talaga ngayon uh, ang inuubo at sinisipon. Kasi during last time, last year kasi, we're still wearing our mask, we're still having, observing the different um, minimum public health standards. Pero nakita kasi natin ngayon na nag-ease out na yung ganito.
May paalala naman ang ahensya.
I, I, uh, we will not disregard the power of hand washing. Paghugas ng kamay, every time you touch an object, we still go back to the basic, hand washing and covering your mouth, avoiding crowded places. And of course, the last one, uh, that this should have been done months before the cold season, is the getting of flu vaccine.
Asahan pa naman daw ang pagbaba pa ng temperatura sa pagpasok ng buwan ng Disyembre hanggang Pebrero sa susunod na taon.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.